Tara guys, kain tayo. Uwi lang natin galing bukid. May ulam tayong tulingan na ginataan. Tapos may manok ulit. Walang sawa sa manok. May natira pa tayong adobo kanina. Ay kahapon. Itong ulam natin. Tara, kain tayo. Kain na tayo. Pero refill tayo ng kanin. Ano mo? Post mo. Post mo. So, refill tayo ng kanin.
Wow!
Five. Na. Tara guys, kain tayo. Uwi lang natin galing bukid. May ulam tayong tulingan na ginataan. Tapos may manok ulit. Walang sawa sa manok. May natira. Na.